China may kakayahang makadetect ng sampung hypersonic missiles ng sabay-sabay na kinatatakutan ng U S. Bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa isang kamakailang pahayag, sinabi ni Imee Marcos na may mga hypersonic missiles na nakatutok sa twenty-five na lugar sa Pilipinas. Ayon sa kanya, hindi raw kayang madetect ng mga sistema ng depensa ng Estados Unidos ang mga advanced na missiles na ito. Ngunit kamakailan lang, lumabas ang balita na kaya raw madetect ng teknolohiyang radar ng China ang mga hypersonic missiles, lalo na yung galing sa Amerika patungo sa mainland China. Gaano nga ba katotoo? Ang mga hypersonic missiles na kayang tumakbo ng mas mabilis pa sa Mach five ay nagdudulot ng malaking hamon sa mga tradisyonal na sistema ng pagtatanggol laban sa mga missiles dahil sa kanilang napakabilis at kakayahang magmaneuver. Dumarami ang pag-aalala sa mga missiles na ito sa buong mundo habang mas maraming bansa ang nagde-develop at naglalagay ng ganitong uri ng teknolohiya. Panahon para sa isang mabilis na tanong, aling panig ang may kalamangan sa panahon ng digmaan? Ang panig na mas malakas at mas may mahusay na advance na mga sandata? Dahil sa paghahanda ng kalamangan na ito sa layuning mapanatili ang kalamangan na ito, ang mga bansa ay laging nasa tahimik na karera upang i-modernize ang kani-kanilang mga sandata. Tingnan kung ano ang sinasabi ng China na kanilang nabuo. Ayon sa mga siyentipikong Chino, nakagawa daw sila ng futuristic radar na parang mula sa isang sci-fi film. Ang radar na ito ay kaya daw i-detect ang sampung paparating na hypersonic missiles. Ano nga ba ang hypersonic missiles? Ito ay ang mga missiles na naglalakbay na kasing bilis ng sa limang beses ng tunog o Mach five, na katumbas ng six thousand one hundred seventy-four kilometro kada oras o one point seven kilometro bawat segundo. Kung ikukumpara sa karamihan ng mga ballistic missiles, ay kaya na rin sa bilis na ito. Ngunit ang nagbibigay ng kalamangan sa hypersonic missiles ay ang kanilang kakayahang mag-glide sa mababang altitude. Ang hypersonic missiles ay maaaring manatili sa loob ng atmosphere sa halos kabuuan ng kanilang flight at ito ay nagpapababa na sila ay madetect ng ground-based radars. Ngayon ay sinasabi ng mga siyentipikong Chino na ang kanilang radar ay kayang subaybayan ang sampung paparating na hypersonic missiles kahit pa sa bilis na Mach twenty. Ipinagmamalaki nito ang detection range na higit sa six hundred kilometro. Ayon pa sa mga siyentipikong Chino, ang precision ng radar na ito ay walang kapantay. Bukod dito ay kaya rin nitong tukuyin ang mga maling target. Ngayon, ano nga ba ang mga maling target? Kapag sinusubaybayan ng isang mabilis na gumagalaw na target sa radar screen, kadalasang nakakalito ito dahil sa mga pekeng imahe o bakas na iniiwan ng target dahil sa bilis ng galaw nito.
Ang radar na ito ay gumagamit ng teknolohiyang laser at nagpapadala ito ng tatlong magkakaibang banda ng microwave ng sabay-sabay na lubos na nagpapahusay sa katumpakan ng pagdetect ng radar, na tumutulong dito na makilala ang pagitan ng maling target at totoong papasok na missiles. Ang microwave photonic radar na ito na binuo ng mga Chinese scientists ay reportedly maliit at magaan. Ibig sabihin, maaari rin itong ikarga sa mga eroplano. Ayon sa mga Chinese scientists, nakapagsagawa na sila ng simulation at sa simulation na ito, ang radar ay ninety-nine point seven percent tumpak sa pag-estima ng bilis ng isang papasok na missiles. Ang koponan nagsasabi ng ganitong antas ng katumpakan ay wala pang kapantay. Paano nila nakamit ang teknolohiyang ito? Ang sagot ayon sa mga Chinese scientists ay teknolohiyang laser. Ang teknolohiyang laser ay nagbibigay daan sa mas mabilis at mas tumpak na pagdetect dahil sa kakayahan nitong magpadala ng malalakas na signal na hindi gaanong naapektuhan ng mga external na ingay. Ang paggamit ng tatlong magkakaibang banda ng microwave ay nagpapababa rin ng posibilidad na magkamali sa pagkilala ng target. Sa ganitong paraan, ang radar ay nagiging mas epektibo sa pagdetect ng mga tunay na banta habang iniiwasan ang mga maling alarma. Sa katunayan, ang pagbuo ng ganitong uri ng radar ay isang malaking hakbang sa teknolohiya ng depensa. Ang maliit at magaan nitong disenyo ay nagbibigay ng maraming benepisyo mula sa mas madaling pag-integrate sa iba't ibang uri ng sasakyang panghimpapawid hanggang sa pagpapababa ng gastusin sa operasyon. Bukod dito, ang mataas na antas ng katumpakan ay nagiging critical sa mga sitwasyon ng labanan kung saan ang bawat segundo ay mahalaga. Kaya't habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, ang mga ganitong inobasyon ay nagbibigay daan sa mas ligtas at mas mahusay na sistema ng depensa. Sa hinaharap, maaari nating asahan ng mga teknolohiyang tulad ng microwave photonic radar ay magiging standard na bahagi ng modernong militar na nagbibigay ng malaking kalamangan sa mga bansang may ganitong kakayahan. Ang laser ay nagbibigay daan sa radar na magproseso ng impormasyon sa bilis ng liwanag. Ngunit mayroon tayong tanong para rito. Ang ibang mga bansa ba tulad ng China ay gumagamit ng laser-powered radars? Sa puntong ito ay kailangan nating tandaan na dapat tayong mag-ingat sa pagtanggap ng mga ganitong pahayag. Bakit? Dahil ang mga pahayag na ito ay nagmumula sa mga siyentipikong Tsino. Wala pang patunay ang mga pahayag na ito. Bukod dito, ang mga pahayag na ganito ay bahagi ng pagpapakita ng lakas sa mga pandaigdigang kapangyarihan. Ang mga bansang ito ay nagtatangkang ipakita ang kanilang kakayahan sa depensa at palabasin na ang kanilang mga kalaban ay mas mahina sa kaysa sa kanila.
Noong Marso ngayong taon, ang Estados Unidos ay nagsagawa ng pagsubok ng isang air-launched hypersonic missile sa Guam. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking ingay sa international na komunidad, lalong-lalo na sa China. Ang pagsubok na ito ay nakita ng China bilang isang malinaw na pagpapakita ng lakas ng Amerika na nagpapakitang kaya nilang atakihin ang mga baybayin ng China gamit ang hypersonic missiles. Dahil dito, ang mga bansa tulad ng Estados Unidos ay nag-i-invest ng malaki sa teknolohiyang ito bilang bahagi ng kanilang estratehikong depensa o opensa. Balik tayo sa radar ng China. Kahanga-hanga talaga ang imbentong ito ng China kung totoo man. Subalit bago tayo tuluyang maniwala at magbigay ng konklusyon sa mga pahayag na ito, mahalaga na maging mapanuri at critical tayo sa impormasyong nakakarating sa atin. Ang mga teknolohiyang ito, bagamat mukhang kahanga-hanga, ay maaaring bahagi rin ng estratehikong propaganda upang magbigay ng takot o magpakita ng sobrang lakas sa kalaban upang mag-alangan. Ang pag-angkin ng kakayahang makasabat ng hypersonic missile sa isang malaking pahayag na nangangailangan ng ebidensya at pagsubok upang mapatotohanan. Bukod dito, ang pagdevelop at pagpapaunlad ng hypersonic technology ay hindi lamang isang teknikal na usapin, kundi isang bahagi rin ng mas malaking geopolitical landscape. Ang mga bansa tulad ng Estados Unidos, China at pati na rin ang Russia ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang mapanatili o mapalawak ang kanilang impluwensya at kapangyarihan sa mundo. Ang teknolohiyang militar tulad ng hypersonic missiles at mga radar ay isang mahalagang bahagi ng kanilang estratehiya upang matiyak ang kanilang seguridad at posisyon sa global arena. Sa huli, ang mga pag-unlad na ito ay nagpapakita lamang na ang kompetisyon sa pagitan ng mga makapangyarihang bansa ay patuloy na umiigting. Ang ating responsibilidad bilang mga mamamayan ng mundo ay manatiling edukado at maalam sa mga usaping ganito at huwag basta-basta naniniwala sa mga pahayag ng walang sapat na ebidensya. Sa ganitong paraan, mas maipapakita natin ang ating pang-unawa sa mga masalimuot na isyong ito at mas makakagawa tayo ng matalinong desisyon at pananaw. Sa iyong opinyon, kaibigan, anong iyong masasabi tungkol sa mga bagong inbensyon daw na ito ng China? Mag-iwan lang po ng komento sa ibaba at huwag kakalimutang mag-subscribe para sa higit pang ma-update sa mga videong tulad nito. Maraming salamat po.